Please subscribe for more videos.
Kasi pag nakakain ka, eh, ano kanina doon eh. Iangat ka sa bangka.
Ah, ayaw.
Ay, yung uh, cottage namin, oh.
Hala. Wow. Yan, may naghihila sa amin. Yan, may tagahawak ka.
Parang Parang naka-video, naka-video na to, John.
Vlog, vlog, vlog.
Video to.
Yay! Nakapunta na ako noon pero hindi pa ganyan ang mga ba, ano, mga balsa. Wala, na, nagmaghahatag na sana ako.
May bawat isang na, bawat isang may bahay pala, may ano, kapatid niya. Kaya fifty person yan.
Ay!
Ala, mahuhog natin na.
Hala!
Hindi, ilagay mo nga yung ano ko, ilagay mo nga, ilagay. Ilagay mo nga, mahulog yung wallet ko.
Maligo ka.
Okay.
Hangin dyan eh. Taas.
Para nakalaki
Kasi hindi mo nararamdaman yung lamig.
May estudyante kami ganyan, hirap na hirap kami. Matalino pero mahirap yung sa oo, tsaka 'pag yung magulang mo nagkukonsente.
Binibidyoan ko yung tuta. The swimming. <laughs>
Dapat pala mas sinama mo yung mga tuta mo.
Kaya problema, Oroy.
Mawawala garapata na.
<laughs> Tapos imo na kaligoon. Mm. Ano, binibidyoan ko. Naliligo ma ako. Naliligo sa dagat. Dalawa.
Ay, may
Mm. Mm.
Kaya pati pa, buso.
Di ba tatlo yan, ikot?
Hindi ho, fifteen minutes ho yan. Hindi ho lang tatlong ikot yan.
Oh.
Minutes ho yan. Hindi ho, di, pwede sa kung kung ano magagawang ikot. Okay ka na dyan? Sarap na.
Mama, bibi, oh, no? Ha? Di ka sumama, bibi ko, ha? Di sumama.
Oh, baby.
Wow, galing! Pwede naman siguro hawak lang, ano?